Bago naghari ang mga bus at jeep sa ating mga kalsada, sa kalesa o karitela umasa ang ating mga ninuno. At ngayon, meron akong kwento. Pero hindi kwentong kutsero, kundi kwentong kutsera. Sa buhol-buhol na traffic ngayon sa Metro Manila, hindi mo tuloy halos ma-imagine na ang dating siga ng mga kalsada, hindi mga jeep at bus sa EDSA, kundi mga kalesa. Salitang Kastila ang kalesa na ang ibig sabihin, gulong na hinihila ng kabayo na minamantuhan ng kutsero. 18th century nung palaganapin ito ng mga Kastila sa Pilipinas. Mga ilustrado lamang o yung mga may mataas na antas sa lipunan ang may kakayahang sumakay at magmay-ari noon ng kalesa. Ngunit sa paglipas ng panahon, sa paghahanap ng mas mabilis na transportasyon, tila nasipa sa lansangan ng mga kalesa. Ngayon, pasulpot-sulpot na lang itong nakikita sa Maynila. Pero kung gusto niyong makakita ng marami-raming kalesa, sugod sa Vigan, Ilocos Sur, kung saan may halos 200 kalesa at parang tumigil ang oras noong panahon ng mga Kastila. Pero kung dati mga kutsero lamang ang nagpapatakbo ng mga kalesa rito, ngayon bumibida na rin ang mga kutsera. Paggising sa umaga ng kutserang si Pia, ang kabayo niyang si Jethro ang una niyang inaasikaso. Pinakakain ng damo at feeds. Sunod niya itong paliliguan.
Gagawin po yung barila. Kaya lang po mainit po yung sa katawan nila. Pagka hindi na ba nila
Hindi raw kasi sapat ang kinikita ng kanyang mister bilang dishwasher sa isang restaurant. Kaya buong tiyagang nagkukutsera si Pia.
Doon po sa dalawang bata kasi, nag-aaral na po yung panganay po, para grade 1 na po ngayong next year. Ngayong susunod po na pasukan. Yun naman pong bunso, nagagatas po. Doon po, dahil po doon, kailangan ko pong tulungan yung asawa ko.
Matapos niyang ikabit kay Jethro ang kalesa, lumarga na siya. Taong 2003 nung nagsimulang magkaroon ng mga kutsera sa Vigan. Mula sa mga pamilya ng mga kutsero si Pia, ang kanyang lolo, tatay at dalawang kapatid, ito ang ikinabubuhay. Ang kanya namang ina na si Aling Roberta, ang kauna-unahang kutsera dito. 15 minutos lang, narating na ni Pia ang pilahan ng mga kalesa sa gilid ng Vigan Cathedral. Sa araw na ito, hulaan nyo kung sino ang buena manong pasahero niya. Ako!
Dati di ba mga panlalaki lang po? Ay, opo ma'am, talaga pong panglalaki lang po. Pero kinarir din po ng mga babae kasi inisip po ng mga babae, kaya po ng lalaki, kaya rin po ng babae.
Ah, talaga. Ilan kayong kutserang babae dito?
Bale, anim po kami lahat, ma'am.
O, kumusta naman? Hindi kayo dinidiscriminate ng mga lalaking kutsero?
Ay, hindi naman po, ma'am. Kadalasan pa nga po, ma'am, yung mga pasahero po, mas pinipili po nila yung kutsera po kaysa sa kutsero. Kasi po, advantage po sa amin yun kasi po pagka meron po mga disabled o kaya po eh, mga matatanda na po na sumasakay po sa kalesa, lalo na po pag babae. Hindi po nila maalayan ng husto. Kami po mga babae, pwede po namin silang hawakan sa hita, sa bewang.
Oo, hindi nahihiya, no?
Opo.
Katulad ng mga kutsero, si Pia raw ay nagdaan sa seminar bago nagkalisensya para makapagpatakbo ng kalesa.
Hindi ba kayo parang mas hirap?
May mga kabayo naman po na mahirap i-manipulate. May mga kabayo naman po na madaling i-manipulate. Gaya po ng kabayo ko, ma'am, madali po siyang i-manipulate.
Pero hindi raw basta-basta isusuko ng mga kutsero ang kanilang teritoryo.
Okay naman sila, ma'am, pero mas magaling po kami mga lalaki dito.
Mas maganda puro lalaki para pag wala man yung kabayo minsan kasi may mga kabayo nagwawala, mas maganda, mas madaling pag yung lalaki ang kutsero, mas madaling hawakan yung kabayo.
Samantala, naikwento sa akin ni Pia na minsan na rin daw ako naging pasahero ng kanyang ama.
Bakit buong pamilya nyo nandito sa pagkukutsero?
Nagsimula po silang dalawa sa isang kalesa at saka isang kabayo.
Oh, magkano ang boundary?
1.5 po, ma'am, ang isang buwan.
Magkano kita mo ba araw-araw?
Sa mga araw po, ma'am, na maraming turista, gaya po ng semana, ganun po, December na bakasyon po. Mababa po 500.
Nadaan kami sa paggawaan ng burnay o banga.
Nasa pagburnayan na tayo, yung gawaan ng mga jar, mga clay jar.
Traditional shape.
Oo.
Lagyan ko ng bagoong, lagyan ko ng suka.
Asin.
O, yung basi, yung O, asin.
Asin. Ito ang traditional na refrigerator ng mga Ilocano nung hindi pa uso ang refrigerator. Lahat tinatago sa burnay. Makikita rin sa Vigan ang paggawaan ng tradisyonal na tela ng mga Ilocano na kung tawagin, abel. Nakarating din kami sa isa pang sikat na tourist spot ngayon, ang Baluarte.
Isa pa sa mga kasama sa tour dito, itong Baluarte.
Matitikman din sa paglilibot sa Vigan ang iba't ibang pagkain Ilocano. Katulad ng empanada, chichacorn, bagnet, at chicharong balat ng baboy na ang katerno, sawsawang dugo. Para higit kong maunawaan ang pinagdaraanan ng mga kutserang katulad ni Pia, sinubukan ko ang kanyang trabaho.
Paano ba?
Galawin niyo po ng konti yung...
Sige, paandar tayo.
Ay! Hilahin niyo po yung banda sa kaliwa.
Paano pag gusto kong bilisan?
Ay! Ganun lang po.
Pag bibilisan mo daw, ganun lang. Pero ganito lang siya talaga.
Mas mabilis po ma'am pag hinataw niyo po siya ng ito po.
Paano? Ay, ayoko. Papaluin mo siya.
Opo, ma'am. Kahit na dampi lang po.
Ah, ito. Kailan paluin mo siya pag mabilis?
Opo.
Hindi ko naman siya pinapalo. Kailangan lang daw maramdaman niya yung lubid. Kawawa naman pag pinalo eh. O, paano pag magtuturn?
Pag magtuturn po ma'am, ito pong kaliwa.
Hilain ko?
Opo.
Ah, okay. Tama?
Kanan po, ma'am. Kanan po, ma'am. Sasagi na po tayo sa sasakyan.
<laughs> Nakaka-nervous pala pag magtuturn. Okay ah. Masaya pala.
Hindi naman po ganun kahirap, ma'am, ang pagkukutsero.
Oo, madali lang ano.
Pero may dala rin itong peligro, katulad nung minsan na nanganib ang buhay ni Pia, pati na ng kanyang ipinagbubuntis.
Ah, paano na accident?
Buntis po ako ng 9 months po yung binunggo po ako ng single motor po na Euro.
O, anong nangyari sa'yo? Buti hindi ka napaanak bigla.
Ay, hindi naman po, sa awa po ng Diyos eh, makapit naman po yung baby ko.
Mabuti na lang at nakaligtas si Pia at ang kanyang baby na isinunod niya sa pangalan ng kanyang kabayo. Matapos ang mahaba-habang biyahe namin.
Napagod si Jethro, so pagkatapos ng mahaba-haba niyang biyahe, papakainin natin siya.
At pinaliguan.
Paano magpaligo ng kabayo?
Ma'am, madali lang po, ma'am.
Buhusan lang?
Hahaplusan niyo po muna siya, ma'am, ng ganyan.
Gusto daw niya hinahaplos para hindi mabigla, ano?
Opo, ma'am. Pero rin pang tao, ma'am, pagka unang kita po, mailap ko po.
Parang tao. Oo, ah.
Kailangan pa po kamuhin.
Amuhin muna. May shampoo din, conditioner.
Ma'am, so ma'am, galing pa po ng abroad.
Ah, ito ba talaga ang pangkabayo? O nagkataon lang?
Hindi po, ma'am. Nagkataon lang po, ma'am.
Ah.
Pagka bareta po kasi, ma'am, ang ginamit natin, mainit po sa katawan ng kabayo.
Ah, beasts of burden kasi ang tawag sa mga kabayo eh. Dahil pinagtatrabaho natin sila, kailangan alagaan din mabuti.
Marami sa atin, lahat ng hirap bubunuin. Kahit maghingal kabayo para lang makapagtrabaho ng marangal para sa mga mahal sa buhay. At yan, hindi kwentong kutsero o kutsera lang. Moderno man na ang ating panahon, pero paminsan-minsan, sana lingunin din natin ang ating pinanggalingan para higit nating makilala ang ating mga sarili at magabayan tayo kung saan tayo patungo. Para sa story suggestions at feedback, pwede niyo po kaming i-email o puntahan sa aming webpage o sundan sa aming Twitter at Facebook accounts. Hanggang sa susunod na Sabado po para sa isa na namang makabuluhang kwentuhan.